eight thousand pesos lamang na swimming pool na para sa mga bata. Ang aming ginawa nito ay naghukay lamang kami ng uh, butas. Yung sukat nito ay nasa ten feet by six feet. Uh, halos uh, kasing laki ng plywood o mas malaki lamang sa plywood. Yung aming ginawa, naghukay, tapos na nilagyan lamang namin ito ng hollow blocks. Napakadali lamang sapagkat yung paggawa ng swimming pool na ito ay para lamang sa mga bata. Kasi na nakabili kami ng mga di, uh, swimming pool na nanggaling doon sa Shopee, yung inflatable. Iyon nga ay narinig namin sa mga balita na mataas pala yung lead at ang mercury content na kung saan ay sinisira yung utak ng mga bata sapagkat ito ay nalalanghap nila at laging nasisira. Kaya ito nga yung aming paraan para naman uh, uh, tumagal yung swimming pool at hindi mabilis masira. Naglagay kami dito ng mga semento at ang semento namin ay nilagyan namin ng Sahara. Yan yung binigay sa amin ng binilhan naming uh, construction doon na lagyan daw ng Sahara. At ang hollow blocks na gamit namin is yung hollow blocks lamang na yung four daw yung kaniyang kapal. Tapos naglagay kami dito ng drainage kasi yung lupa na nandito sa pinagtayuan ng swimming pool ay medyo mataas. Kaya yung aming drainage ng swimming pool ay nasa ilalim, uh, kaya pa rin ilabas. At ito yung paunti-unti namin ginawa. Ganito lang yung pag-set up namin. Uh, yung sukat niya ay parihaba. Uh, ten by six feet lamang ang kanyang taas, uh, ang kanyang sukat. At nilagyan din namin ito sa gilid ng wall na para naman ay hindi uh, pumasok doon yung lupa sa mga paa ng mga bata. At nilagyan namin yan ng ano, ng mga bato-bato. Yung mga bato ay inipon lamang namin dito kasi nga ay malapit kami dito sa ilog. Tingnan nyo naman, mano-mano lang talaga yung aming paggawa dito kasi nga uh, hindi naman kami expert sa paggawa nito. Kumbaga D I Y lang talaga. Uh, napag-isipan, napag-usapan lamang namin na gumawa. Tapos ito na nga yung isa pang uri na bago ka pumasok sa swimming pool, dapat may foot bath, foot bath para yung mga alikabok, yung mga buhangin ay hindi doon pumasok sa swimming pool. At ito na ang kanyang kalabasan. Nilagyan namin ng net kasi nga uh, matindi ang init. At wala itong chlorine yung aming swimming pool sapagkat ito ay nanggaling din sa malinis na tubig na kung saan doon din kami umiinom. Yan yung mga bata, tuwang-tuwa. Mas okay na to kaysa inflatable at mas mura kasi nga eight thousand lamang. Uh, kasama na doon yung materyales tsaka yung labor.
Yo, sa sige. Ano siling mo?
So, tuwang-tuwa yung mga bata.
Ano siling mo bago lang sa akon?
Kaya pwedeng-pwede talaga tayo gumawa ng swimming pool na para sa mga bata. At ang kagandahan naman sa ganitong uri ng swimming pool ay kung gabi, uh, pwede kayo mag-ihaw-ihaw. Lagyan lamang ito ng ilaw.
Yun lang ang nagawa namin na project, eight thousand pesos na swimming pool. Sulit na rin at na-enjoy na rin ng mga bata. At yun nga, yung mga pinsan ko nandito, nagpasyal-pasyal sila dito sa taniman.